Oh, are you happy, Andres? It's Christmas. Did you know that after Christmas is your birthday? Yes. Oh, dito tayo, Mami. Wow, ito po ang loob.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Ayan po mga kashoot. Yan, salamat po sa inyong mga orders. Nagbalot po tayo ng 10 na sukang gift pack. Yan. Kabalot po yan ng maayos. Yan po ay nakatayo. Nakatayo po yung mga suka. Pag ganito po ah. Para hindi masira. Yan, nakatayo po yan. 10. Tapos, nagbalot na rin tayo ng pabango. Yan, mamaya po natin shout out. At meron pa pong tatlo. Kaso naubusan ako ng ganito ah, panali. Naubusan po ako ng panali. Ay sabi ni Mami Janet, mayroon daw siyang in-order ay parating na. Yan, wait lang po natin at mamaya po natin ipadala. Yan, para sabay-sabay. Medyo pasensya na po at aming sinasabay-sabay. Gawa ng yung JNT po dito ay medyo pababa pa. Yan, para hindi naman po sayang sa lakad ay ating sinasabay-sabay. Yan, salamat po sa inyong mga orders. Ito po at dumating na yung in-order ni Mami. Yan, magagawa na natin ito para mabalot.
Ayan po si Mami, nag-unbox. Nakalimutan namin yung isang pabango. Yun nga pala ay merong gift card.
Samahan na yung
Oo. Ano ba tawag dito? Christmas card. Yan. Ito po. So, didikitan pala ni Mami iyan. Eh, anuhin mo na Mami. Ang tawag dito? Yan. Guntingin mo na. Meron din ako dyang cutter. Yan ay isang pabango na inihabol kasama po ng ating mga pinadala kahapon. Ayan po, nabuksan na ni Mami.
Wow, ang ganda ng pagkakapackage pa.
Yes, balot na balot ko pa naman.
Ayun na may eto lang naman, lalagyan mo na lang ng tape.
Ay, saan kaya natin yan ilalagay?
Dito na lang. Wag na mismo doon sa pabango at papangit. Kaya na lang.
Pagka yung mismo pabango.
Dito na lang para pagkabukas.
Gawa nang wala pang plastic yan, no? Mga pabango lang. Parang nagising si Ayi.
Gising nga iyon ay.
Ah?
Ako lang ay bumaba saglit.
Okay, balutin ko na ulit ito. Wala nang habol. Okay.
Salamat po ulit.
Ayan po, at nabalot ko na uli. Yan.
Ay, hindi naabot sa
Yes, magpa 5 PM na po. So, bukas po ng umaga. Yan, ay atin ng papadala kaagad. Salamat po sa inyo.
Hi!
Yan, magandang gabi po.
Say hi, everyone!
At dahil sa hindi na ulan ngayon, we are going to Christmas light. Okay. Woohoo!
Yay! Huh?
Nagulat. <laughs> Oh, nagulat ako, Mami.
Oh.
Tignan mo.
What is this?
T-Rex. Alam niya.
T-Rex.
What is that, Mami? T-Rex. Nagulat po kami. Alam niya na T-Rex.
Kanina nasa taas kami. Tapos binibigay niya sa akin, T-Rex!
Oh.
T-Rex! Sabi ko, <laughs> sabi ko, ulitin mo nga, Bobby! T-Rex!
Ang cute po ng dalawang boys. Wow! Ikaw, Mami, magja-jacket ka?
Yes.
Malamig ang hangin sa labas.
Malamig. T-Rex!
Okay, let's go!
Let's go, my boy. Yes, also Mommy will wear a jacket.
Let's go. Mami also jacket daw.
Yes.
Mabilis lang tayo. Check lang natin.
Daddy also wear a jacket.
Yes. <laughs> Mauna na po kami ni Bobby. Grabe, ang lamig na ngayon, Mami. Mag-jacket ka rin. Ang lamig po ng simoy ng hangin. Ayan po. Gawa ng ngayon lang hindi umulan maghapon. So, papanoorin natin yung pailaw ng Verona. Doon sa gitna. Yan, meron din po kaming pailaw ba yun na. <laughs> Cute naman ang aking kasama. <laughs> Waiting po kami kay Kuya Ayi. Yan na. Who is that, Bobby?
Daddy.
No, it's Kuya.
Ba't dito na ilaw?
Ay, mabilis na silang mapundi. Nailaw siya pero ilang ano lang, isang oras lang yata.
Ah, ganun.
Oh, diyan na kayo dumaan, Mami.
Dito?
Dito na si Bobby. Yehey! Ayan po mga ka-shoot, nandito kami ngayon sa gate ng Verona.
Pailaw na.
<laughs> At nung isang araw po na ako'y nag-shoot sa Tagaytay, ako'y ginabi ng uwi. Sabi ko yun, Mami, maganda rin sa gate, may mga ilaw din. Kaya dito po natin uunahin maggala. Kaya para ma-appreciate ng mga kids. Alam mo naman ng mga bata. Kasi, oops! Oops! May mga car ha? May mga car. Ayan. There's another car. Oh, daming lights, Mami.
Wow!
<laughs> Medyo. What? Car.
Wow, there's a moon.
There's a moon. <laughs> Paka. Oh, ayan po guys, ha. Ang ganda. Oh, are you happy, Andres? It's Christmas. Did you know that after Christmas is your birthday? Yes. Oh, dito tayo, Mami.
How old are you, Andres, after Christmas? How old are you after Christmas? Wow, we're outside.
Picturean ko kayo. Dito po kami sa tapat ng Caltex. Yan po yung Caltex. Tapos meron doon the original Buko Pie. Yan. Yay! Picture, guys! O, dyan lang. Picture muna first.
Sama si Bobby.
Picture first, ha?
Bobby, sama?
Ah, yes. Ayan po. Picture-picture muna kami.
Another car. There's a lot of cars. Laging may car dito.
Oh, daming car. Sabi ni Bobby, car!
Cars. Are you happy, Bobby?
<laughs>
Kanina, yan ang pinaka-excited kanina pa.
Yes. Ito, pinaka-excited. Okay, let's go to the next destination. Wow. Tatlo po yung ating pupuntahan. Next destination, Mami, doon sa mga ano, yung mga model house. We're going to the model house.
Light, Daddy. Oh,
Yes, because it's Christmas. Yeah, there's a moon. Okay, hold. There's a car. Wow, ganda dito, man. Picturean ko kayo dyan, dalawa.
Dito?
Ah, yan po. At pupunta na tayo sa ating next destination. Ay sa mga model house.
Next destination.
Ayan, nandito naman po tayo sa mga model house. Mami. At may mga pailaw din ang model house na. Ang ganda. Pero unti lang pala. Yan, nadaanan lang namin. Ito po nung bumili kami ng bahay dito ni Mami Janet ay ito pa lang ang mga <laughs> nakatayo, no? Isa tayo dito sa parang pinakaunang nakabili. Yan, yan po. Oh. May mga details po yan. Lahat ng... Yan po yung walang nakatira po dito. Yan po yung mga model house. Yan. Okay, let's go na, Mami, to the third destination.
To the third destination.
Ah. Okay na yan. Yes.
Another car.
Ayan po. Kami pabalik na to the third destination.
Para naman tayo nagpi-field trip.
<laughs> Yes. <laughs> Para dito sa dalawang kids. Another destination.
We have another mission.
Mission daw sabi niya. No, destination.
Destination.
<laughs> Doon na tayo sa gitna.
So may amoy dito.
May nausok po dito ako nadaanan si Mami Janet. Kaya pala siya ay takot kaninang lumapit. I-report natin sa guard. Ito. Ayun na. Boss, may nausok dito. Ka? Eh, ilawan kita. <laughs> Baka makuryente ka, boss. Huwag mo hawakan. Nakita mo yung usok? Ayan yan, oo. May nausok dito. Amoy na amoy dito.
Stop.
<laughs> Okay, let's go. Doon tayo naman sa gitna, Mami.
Up here.
Yan, nandito naman po kami sa gitna. Wow! Pero hindi pa siya pala tapos, Mami, no? Saka, Mami, nung last year ay parang marami ditong nagtitinda. Ay, ngayon.
Saturday yata.
Ha?
Sa Saturday.
Ah, sa Saturday. So, naka-announce po pala Saturday. Wow, ang ganda. Hindi pa tapos, no? Parang ginagawa pa. Oh, may slide.
Sira na.
Ha?
Sira.
Oh, sira na, my boy, ha?
Sira na.
It's also dirty. Look.
Dirty and sira na. Parang may nag-donate lang.
Hindi, parang ano siya, yung mga malalaking bata naglaro.
Oh, yeah.
Wow, ito po ang loob.
Yeah, there's a small one and there's a heart.
<laughs> Hindi pa tapos, no?
Oo.
Okay. Punta tayo doon sa small one. Let's go to the small one. Bo. Bo.
Baka gusto mag... <laughs>
Hindi na muna, mami. At ano, may mga kawad-kawad pa.
No? Hindi pa tapos.
May mga kawad-kawad pa po.
Damputin ni Bobby ay.
Yes. Baka madapa ay matusok pa.
Picture na lang tayo dito.
Ayap. So, ayan po. We're going home na.
Mabilis lang
Oo. Balik tayo sa Sabado, mami.
Sabado.
Kapag ka may mga ano na dito ah.
Paninda.
Paninda na.
Sayang at wala na si Namona yan.
Oo, yep. Nasa Baguio na. Nung last year po si Namona ay may mga paninda dito ah.
Oo,
Saka si Mami Janet, yung kanyang kabeshi, no? Nandito. Saka yung mga bottled product mo.
Oo.
Ay ngayon po si Namona ay nasa ano na.
Baguio na.
Nasa Baguio na. So my boy, we're going back on Saturday, okay? At meron daw dito mga paninda.
Saturday.
Yes.
Naintindihan na niya yung Saturday pag sinabi mong Monday, Tuesday, Wednesday.
Saturday. Yes. Parang may idea na siya.
Oo. Saturday.
Okay, let's go home, boys. Ito na kami sa bahay. Wow, may pailaw din naman dito, mami.
Hindi naman papahuli eh.
<laughs> Hindi naman nagpahuli sa kabeshi po kahit isang ilaw ay. Masaya na.
<laughs>
<laughs> Oh, hand, hand. Okay. Let's go.
Masaya na kahit isang ilaw, Dad.
Let's go, boys.
May pailaw naman na isa eh.
Ayan na po yung dalawang boys.
Let's go.
Yes. Going home. <laughs> Tuwan-tuwa na sila doon, mami.
Where's Bobby's house?
Yung dalawang bata sa ganung ano.
Tuwan-tuwa na sila doon.
Sa ganung tour ay.
Ganun.
Tuwan-tuwa na sila.
Memories na yan, no?
Yes, maalala na nila yan.
<laughs>
The next day.
Good morning po. Ito si Bobby. The sun came out. Kaya naglakad-lakad. Oh, mahuhulog na.
Lalagayan ng...
Ibabalik ko yung lagayan. May lagayan niya ng paa niya eh.
Ah, meron ba yan?
Ay, tinanggal ko nga kay si Andres na may tumatama na kay Andres.
Oo. Hindi kasi nagpa...
The sun came out kaya naglakad-lakad. <laughs> Thank you Lord at mainit na po. Mahulog na si Bobby.
Mami, kaliwa na tayo. Mami.
Wala na masyadong mulberry, no?
Ah, nagtagulan ay. Ba, marunong na rin magliko.
Nakasampa na pati yung dalawang paa. Tignan mo pa sa may itsura, Daddy. Sa may itsura.
Hindi ko na mailiko, nalaban na.
Sa may itsura. <laughs>
<laughs> Sinasampa niya yung paa niya.
Akin na. Bobby!
Oh, your legs, Bobby, your legs. Your legs.
Sinampa na ang paa. Bobby! Liko-liko rin naman si Bobby. Ay namin. <laughs> Kinalong na si Bobby. Sarap po ng araw. Namiss namin to. Itong araw na ito. Uuwi na daw si na Daddy at mabigat na si Bobby. <laughs> Kami pa ibibili ni Andres ng tinapay. Doon kay Tom. Halika na, Andres. No bread kay Tom ay wait na lang natin yung pandesal, Daddy.
Ah, akala ko doon kayo sa kantuhan.
<laughs> Hindi. May pandesal kanina kami nakita ni Ay, eh malayo pa.
Opa, oh, the bike, mommy.
Yan si Papi, nabiling pandesal. <laughs> Grabe ang tingin sa tinapay. Oh, it's hot. It's hot, Bobby. Bobby, it's hot? Yes. Okay, eat na.
I will praise thee, O Lord, with my whole heart. I will shew forth all thy marvelous works. Psalm 9:1 KJV.